Nahatid ko na yung bata. Nakaganito siya pagka ihatid. Pag-uwi ito wala nang laman. Maya dala-dala ko ulit ito pagsundo sa kanya five o'clock. Yan na. Okay. Mainit kasi dun sa kabila. Kaya dito ako dumaan. Mas madaling dumaan dun sa kabila. Kaso, mainit. Hintay tayo dito banda, mainit. Okay na. Okay, tawid na ulit. Pauwi na ako ng bahay. Dapat doon pala ako sa kabila dumaan. Mainit dito. Sa baba ko lang iwan tong cart ng bata. Kasi sa taas, fourth floor siya, walang lift. Ah, yung ano ko doon, pagod pero exercise siya. Parang gumaan yung pakiramdam ko. Ayun lang, kagandahan nun. Kasi kailangan kong mag-diet. Parang pinaka-exercise ko na yun.
Adjustment ko lang is yung sa mga bata. Pero sa mga amo, wala akong masabi. Sino, inaano ko pa, minumo, inaano ko pa yung kanilang, inoobserbahan ko pa yung pagsasahod nila. Pero unang month ko parang delayed na sila. Kakausapin ko na sila mamaya.